Ay may mga elite forces, mga sibilyan. Ito ang mga puwersa ng mga ILAGA na di umano ay hindi tinatablan ng bala.
Mula Nueva Ecija, Fort Magsaysay, nagtungo kami sa isang lugar kung saan isang tila alamat na sa larangan ng digmaan ang nagkukuta. Sa General Santos, Mindanao, isang grupo ng mga sibilyang militar na pinangingilagan, ang mga tinatawag na ILAGA. Isa sa mga tumatayong leader ng mga ILAGA ay si Commander Ligaya. Bukod sa bihasa sa pakikidigma, may espiritual anya na anyo ang mga ILAGA.
Ang experience namin yun sa gera, magtindog kami, kung sa bakbakan kami, hindi kami kukover. Ang kuha namin yan sa gera namin, kung nandoon na kami sa gera, eh, standing position kami. Hindi kami magdapa, hindi pwede kami sa kahoy. Harap-harapan yung aming sa operation.
Bukod sa samahang armado, isang relihiyosong grupo ang mga ILAGA. Taimtim sa pagdarasal, na kadalasan ay Latin na isinalin sa salitang Ilonggo. Taglay nila ang mga gamit na anila ay mabisang panlaban sa kapahamakan, mga anting-anting na nagmula pa sa mga matatanda.